Mga kawanted, sang-ayon ba kayo sa sinabi ni Baby Boy dito sa content niya na ito na para magmukhang pogi ka ay palibutan mo ang sarili mo ng mga pangit?
Na kaya niyang kontrolin. Na oo lang sa kanya, na kaya niyang diktahan, na
Para magmukhang matalino ka, palibutan mo ang sarili mo ng mga bobo. Press 1 kung sang-ayon ka at kung di ka naman sang-ayon ay huwag ka nang mag-comment.
hindi gagaling sa kanya. Parang ganito lang kasimple yan, no? If you want to appear handsome, kunwari ako, di ba? Gusto kong magmukhang pogi. Anong gagawin ko? O di syempre, sasama ako sa mga pangit. Kasi, kung kasama ko yung mga pangit, ako yung pinaka-pogi doon. Ganon din sa kabobohan. Paano maging matalino o magmukhang matalino?
Make sure to like and subscribe if you that is cute.
Palibutan mo yung sarili mo ng bobo. Palibutan mo yung sarili mo ng bobo. Ano sasabihin ng mga bobo sa'yo? Ang talino mo! Proud na proud ka naman sa sarili mo. Dito sa social media, ang daming masasabi mong hypocritical na parang hindi ko gusto ng likes, hindi ko gusto ng views. Eh, ba't ka andyan dyan? <laughs> Kaya ako, unang-una pa lang sinabi ko sa inyo, di ba? Para lang may views ka, Raffy Tulfo, of course. Di ba? Hindi naman ako, anong gagawin ko? Di ba? Pero ang punto doon, no, hindi ako gumagawa ng masama. Issue, hindi tao. Maybe, well, bobo lang talaga ako na hindi ko pa na-experience yung ganyan. I don't want to prejudice din naman sila, no, in doing this. I've asked people also, yung dalawang kaso, mga kabatas natin, na final sa akin, 2 counts, mga kabatas natin, naging 34 counts kasi nga nadagdagan pa siya ng 32 counts.
Masakit yung ulo mo? Hala, baka bobo ka! Joke lang po!